Kailangan ko ng tulong mo.
Tulong?
Ay!
Ah, sorry po.
Sorry po. Sorry.
May humahabol pa sa akin.
Anong klaseng tulong ang kailangan?
Sige po. Pasensya na po.
Bakit eh?
Salamat sa'yo, ha.
Ay, hindi. Pagbili niyo ng pagkain kasi.
Nay!
Ay, saan kayo pupunta? Bigyan pa kita ng... Nay! Pagkain niyo!
Nay! Logan? Yung babaeng kausap mo, sino yun?
Hindi ko alam eh. Humingi ng tulong sa akin pero bigla na lang umalis. Hindi ko alam kung bakit.
Ang lakas kasi ng kabog ng dibdib ko eh. Nung nakita ko yung babaeng yun, naalala ko si nanay.
Relax. Baka kaya ganyan ang nararamdaman mo dahil kanina mo pa siya iniisip.
Siguro nga. Sana kung nasan man si nanay ngayon. Sana mabuti yung lagay niya. Pero mas mapapanatag talaga ako kung makakasama ko na siya at makikita ko.
Mookie?
Can we talk?
Okay ka lang? Sige, doon muna ako ha.
Mookie, pwede ba natin pag-usapan yung nangyari?
Zane, ayoko na.
What? No! Hindi ka pwede mag-give up ng ganun lang.
But I really messed up.
Dahil yun kay Stacy. Okay, sinadya niya yun. Gusto ko sirain kay Mami.
Zane! Di mo ba ako nakikita? Look at me! My hair, my makeup. Naging bad tuloy yung impression sa akin ng mami mo. Alam mo siguro kung yung dating Mookie yung nakilala niya, baka...
Mookie, stop! Bakit sobrang affected ka? Kalimutan na natin yung mga sinabi ni Mami, okay?
Zane, ano ba? Of course it matters to me. Siyempre gusto kong makuha yung approval ng mami mo. Kasi kung hindi, Kung hindi, baka ayaw niya na lang din sa akin. Kasi mukha akong bad girl eh.
Emma's not coming back.
And you know what? It makes a lot of sense. Kaya siya umalis dahil sumama siya sa iba. It's about time na tanggapin na talaga natin na hindi na babalik si Emma. She's never coming back.
Tapos ano, Zane? Ire-reject niya na lang din ako. Zane, ayoko nang ma-experience yun. Especially with your mom.
Mom doesn't know you yet. Pero ako, I do. And I'll make her see the real you. Na ikaw yung pinakamabait na tao na nakilala ko. Pinaka-sweet, pinaka-caring, and definitely pinaka-loving. Kaya ipapakilala ulit kita kay Mommy. But this time, as the real Mookie. Yung girl na na-in love ako. Okay, Mooks? You and me, okay?
You and me.